Lakwatserong Motorista.
Hello mga ka-ops, it's me again, Lakwatserong Motorista. So nandito tayo sa Sampaloc ngayon. Bale, bibili tayo ng pansit batil patong. So dito lang daw sa may Sampaloc, sa may Blumentritt. Hanapin na lang natin. Ginugol kasi hindi ko naman talaga alam eh kung saan yun. Basta hanapin ko yung Blumentritt, malapit sa Espanya. Yun yung bilihan doon ng pansit batil cabagan ng batil patong. Ito nga yun. Ito, gawin natin to. <coughs> Yeah. Patong. Batil patong meron? Ay, ito.
So yun na mga ka-ops, umorder na nga ako. Ang in-order ko ay yung pansit batil patong saka yung pansit cabagan. So one hundred sixty-eight lang yung isa. So yun, umorder na ako ng isang cabagan saka isang batil patong. So alam mo naman yung mga ka-office mate ko, mga swapang sa mga pagkain yun. Baka kulang pa nga yan dalawa na yan eh. Saka total, matagal naman na rin akong hindi nakakatikim nito. Kaya at least ito, sulitin ko na lang bumili. So dito nga lang ito sa may Blumentritt, corner Espanya ng Sampaloc, Manila. So ito, marami din silang mga ibang putahe gaya ng kalderetang kambing. So andyan lahat, tingnan nyo na lang yung mga nandyan sa mga menu nila. So ayan oh, ganyan kaganda yung magse-serve sa inyo. Saan ka pa, di ba? Yung per order kasi nila dito, good for three to four person na. Ganun siya kadami. Yung batil patong nila, saka yung pansit cabagan.
A few moments later.
Ito yung batil patong, no?
Oo.
Cabagan yung may itlog.
Hmm. Ito yung batil, ito yung ano, ito yung Cabagan.
Oo, Cabagan. Ito, Cabagan.
Kaya nga, ito yung batil patong.
Oo, ito yung kinakain namin kay Lakay eh.
Yung may ano. Beng, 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 beng.
Ano?
Ito na binuhos natin.
Alin?
Parang tapos yung patil batong.
Ha?
Parang seryoso ko kaya pinicture mo to. Na nakalagay dyan.
Lakwatserong Motorista.